Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang alamat na hanggang ngayon ay bumabalot sa mga bundok ng Pilipinas, ang Yamashita Treasure. Sinasabi nilang hindi lang ito ginto, kundi isang sumpang naghihintay sa sinumang magtatangkang galawin. May mga nawawala, may mga hindi na nakabalik, at may mga nakakita ng kayamanang kumikislap, pero bigla na lang naglaho sa harap ng kanilang mga mata. Ano ba talaga ito, kayamanan o kaparusahan? At dito nagsisimula ang totoong misteryo. Sa mismong sandaling mabuksan ang kuweba, may malamig na tinig na bumubulong mula sa dilim, "Umalis kayo." Gusto mo bang malaman kung ano ang sumunod na nangyari? Panoorin mo ang kwento hanggang dulo, at kung nais mo pa ng ganitong mga makapangyarihang misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong sariling idea para sa susunod na kwento. Isang alamat na paulit-ulit na binubulong sa mga baryo ng bundok, isang lihim na pilit itinatago ng lupa, Yamashita Treasure. Sinasabi nilang ito'y kayamanang nagmula sa panahon ng Hapon, nakabaon sa kailaliman ng gubat at binabantayan hindi ng tao kundi ng sumpa. Sa bawat kwento ng matatanda, may mga nawawala. May mga hindi na bumalik matapos maghukay. At may mga sumumpang nakita nila ang mga gintong bar na kumikislap sa dilim, pero biglang naglaho, parang usok na tinangay ng hangin. Sa isang maliit na baryo sa Hilagang Luzon, nakatanggap ng lumang mapa si Andres. Isang lumang sundalong Hapon ang nag-abot nito bago bawian ng buhay. "Hanapin mo pero mag-ingat ka, may bayad ang ginto," iyon ang huling salitang bumalot sa kanyang pandinig. Mula sa unang araw na hawak niya ang mapa, hindi na siya tinigilan ng mga panaginip. Mga bangkay na nakalinya sa kuweba. Mga aninong walang mukha na nakamasid. At isang kabaong na nakabukas, tila naghihintay sa kanya. Ngunit sa kabila ng takot, lumakas ang tukso. Ang pangakong ginto ay pwedeng mag-ahon sa kanyang pamilya mula sa kahirapan. Kaya't dinala niya ang kanyang mga kaibigan sa gubat, si Ramon, ang kanyang matalik na kaibigan, at si Liza, ang kasintahang pilit siyang pinipigilan. "Hindi lahat ng kayamanan dapat mong angkinin," bulong ng isang matandang albularyo bago sila umalis. Ngunit hindi nakinig si Andres. Mas malakas ang bulong ng kayamanan kaysa babala ng sumpa. Habang mas lumalalim sila sa gubat, napansin nilang nagbabago ang paligid. Ang hangin ay tila mas mabigat. Ang mga ibon ay biglang natahimik. At ang lupa, naglalaman ng mga bakas na hindi na tao ang gumawa. Sa gitna ng gabi, narinig nila ang mga yabag. Walang makita. Ngunit malinaw, may sumusunod sa kanila. Nang marating nila ang isang kuweba na nakasara ng mga bato, nag-iba ang ihip ng hangin. Ang mga ilawan nila ay biglang nakislapan. At mula sa dilim, may narinig silang bulong na hindi nila mawari kung Hapon o Tagalog. "Umalis kayo." Ngunit sa halip na umatras, inangat ni Andres ang mapa at itinapat sa pader ng bato. At doon nila natuklasan ang isang simbolong nakaukit, isang mata na nakatitig, tila buhay.
Habang tinatanggal nila ang mga bato, ramdam nila ang pag-uga ng lupa. Parang may nilalabag silang hindi dapat galawin. At sa sandaling mabuksan ang butas ng kuweba, isang malamig na hangin ang tumama sa kanilang balat, parang hininga ng mga patay na matagal nang nakakulong sa loob. Sa liwanag ng lampara, kumislap ang unang gintong bar na nakita nila. Ngunit bago pa man ito masilayan ng buo, may narinig silang isang ungol mula sa kailaliman ng kuweba. Unti-unting lumakas ang ungol, tila dumarami ang tinig na nagmumula sa dilim. Si Liza ay napakapit nang mahigpit kay Andres, habang si Ramon naman ay halos hindi na makagalaw sa takot. Ngunit si Andres, nanlalaki ang mga mata, hindi mapigil ang sarili na lumapit sa gintong bar na nakabaon sa ilalim na alikabok at dugo ng nakaraan. Habang dinadampot niya ang ginto, biglang bumagsak ang lupa sa gilid. May lumitaw na bungo, nakangisi, parang saksi sa kanilang kasakiman. Sumunod pa ang isa, hanggang sa magmistulang sementeryo ang paligid, mga kalansay na sundalong Hapon at mga Pilipino na tila nakabaon para bantayan ang kayamanan. "Umalis na tayo, Andres. Hindi ito para sa atin," sigaw ni Liza, nanginginig ang tinig. Ngunit bingi si Andres. Sa kanyang mga mata, ang ginto ang tanging sagot sa lahat ng pangarap. Hinila niya ang isa pang kahon at doon, biglang nagliyab ang mga ilawan nila kahit walang gatong. Mula sa dingding ng kuweba, unti-unting lumitaw ang mga aninong walang mukha. Mga sundalong nakasuot ng lumang uniporme, nakatindig, nakatitig at dahan-dahang lumalapit. Wala silang mukha, pero ramdam ang galit at paghihiganti sa kanilang presensya. "Hindi ito kayamanan, ito'y sumpa," mahina ngunit malinaw na binitawan ni Ramon. Ngunit huli na, narinig nila ang biglang pagsara ng pasukan ng kuweba, parang may puwersang hindi nakikita ang nagkubli sa kanila sa kadiliman. At sa gitna ng kanilang paghinga, may narinig silang tinig, malamig, mabigat, at paulit-ulit na bumabalik sa kanilang pandinig. "Huwag ninyong gagalawin ang hindi inyo." Nanginginig ang mga kamay ni Liza habang hinila niya si Andres palayo sa mga anino. Ngunit tila wala na sa katinuan si Andres, mahigpit pa rin ang kapit sa gintong bar na para bang iyon lamang ang kanyang buhay. Si Ramon naman, nagtatapang-tapangan, sumigaw sa mga anino, "Ano ang gusto ninyo sa amin?" Walang sagot, tanging mga yabag na unti-unting lumalapit, sabay sa malamig na simoy ng hangin na parang dumadaan sa kanilang mga buto. At sa isang iglap, isa sa mga anino ay humakbang mula sa kadiliman. Hindi ito tao, hindi rin ganap na multo. Isang sundalong Hapones, duguan ang mukha, at sa kanyang kamay ay nakapako ang isang rosal na tila sariwa pa. Nakatingin ito kay Andres. At sa wikang halong Hapon at Tagalog, bumigkas ng salita. "Dugo ang kabayaran." Biglang nagkalindol sa loob ng kuweba. Ang mga bato sa kisame ay nagsimulang mabagsak isa-isa. Lumapit pa ang sundalo at ang gintong bar sa kamay ni Andres ay biglang uminit, halos dumikit sa kanyang balat.
"Bitawan mo, Andres," sigaw ni Liza, halos lumuha sa takot. Ngunit imbes na bitawan, mas lalo niyang hinigpitan ang hawak. At doon, dumaloy ang dugo mula sa kanyang palad, parang pinapainom ang ginto ng kanyang sariling buhay. Isang malakas na ugong ang pumuno sa kuweba, at ang mga anino ay nagsimulang sumigaw sa isang tinig, parang libo-libong kaluluwa ang sabay-sabay na umaaray. At sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Ramon ang isang pintuan sa likod ng mga kalansay, unti-unting bumubukas. Parang may humihila sa kanila na pumasok, ngunit hindi nila alam kung iyon ba ang kaligtasan o ang mas malalim pang sumpa. "Doon. May daan," sigaw ni Ramon habang tinuturo ang pintuang unti-unting bumubukas. Hinihila niya si Liza, ngunit si Andres ay nananatiling nakapako, hawak pa rin ang gintong bar na patuloy na dumudugo sa kanyang palad. "Hindi ko ito bibitawan. Ito ang kapalaran ko," mariing bulong niya, halos wala na sa sarili. Habang palakas ng palakas ang ugong ng mga anino, napansin ni Liza na ang pintuan ay parang hinihigop ng dilim. Hindi iyon basta daan palabas, parang bituka ng bundok na walang hanggan. Ngunit wala na silang pagpipilian. Kung hindi sila kikilos, lulunurin sila ng mga multo. Biglang tumigil ang oras sa loob ng kuweba. Ang mga anino, sabay-sabay na nakatingin kay Andres. Ang gintong hawak niya ay nag-iba ng anyo, mula sa bar naging isang lumang espada na may nakaukit na mga simbolo. At sa isang kisap mata, parang siya na ang naging sentro ng lahat ng sumpa. "Andres," mahinang tawag ni Liza, halos pakiusap na. Ngunit ang kanyang mga mata ay hindi na mata ng tao, tila ba may ibang kaluluwang pumasok sa kanyang katawan. Sa sandaling iyon, bumukas ng malaki ang pintuan sa likod. Isang malakas na hangin ang humigop sa kanila, at bago tuluyang madala, narinig ni Ramon ang tinig na bumabalik-balik sa kanilang pandinig. "Ang kayamanan ay hindi para sa inyo, ang dugo ang tunay na susi." Parang kinakaladkad ng hangin sina Ramon at Liza papasok sa pintuan, habang si Andres ay nananatili sa gitna, mahigpit ang kapit sa espadang naging ginto. Sa bawat hakbang ng mga anino papalapit sa kanya, mas lalo siyang napapako sa kinatatayuan, tila ba siya mismo ang hinihintay na sakripisyo. "Bitawan mo na, Andres," halos pasigaw na ang tinig ni Liza, pilit siyang kumakawala sa puwersang humihigop sa kanila. Ngunit wala nang naririnig si Andres kundi ang bulong sa kanyang isipan, mga salitang hindi niya alam kung saan nagmumula. "Sa iyo ito, ikaw ang susunod na bantay." Biglang pumatak ang dugo mula sa kisam ng kuweba, hindi tubig kundi pulang likido na bumabalot sa bawat bato. Nagmistulang altar ng mga patay ang paligid at ang pintuang kanina'y parang daan ng kaligtasan, ngayo'y nagliliyab na parang bunganga ng impyerno. Nang lumapit ang isang aninong sundalo kay Andres, iniluhod siya nito sa sahig. Itinaas ang kanyang ulo at itinuro ang espada na hawak niya. Para bang isa lamang siyang bahagi ng ritual na matagal nang hinihintay. Si Ramon, nagawang makawala sa puwersa at sumugod pabalik, hinawakan si Andres. "Andres!
"Hindi ikaw ang dapat magbayad, halika na," sigaw niya, nanginginig ang boses. Ngunit sa mismong sandaling iyon, bumuka ang lupa sa ilalim nila at isang malamig na tinig ang sabay-sabay na bumulong mula sa kailaliman. Walang makakatakas. Nayanig ang buong kuweba habang bumubuka ang lupa sa ilalim nina Andres, Ramon, at Liza. Mula sa siwang ay lumitaw ang mga kamay na parang butot balat, pilit silang hinihila pababa. Ang mga anino sa paligid ay nagsimulang maglakad paikot, tila nagsasagawa ng isang ritual na hindi nila maunawaan. Si Liza ay umiyak na, halos mabaliw sa takot. "Andres, pakiusap. Piliin mo kami, hindi ang ginto." Ngunit ang mga mata ni Andres ay parang nagiging salamin, walang emosyon, tanging refleksyon ng gintong hawak niya ang nakikita. Biglang nagdilim ang paligid, tanging espada na ginintuan ang kumikislap. Sa kislap nito, nakita nila ang mga larawan, mga sundalong pinatay, mga batang iniwan sa gutom, mga bangkay na inilibing ng buhay. Lahat iyon ay nakaukit sa espada, parang ang bawat patak ng dugo sa kasaysayan ay nakapaloob dito. Si Ramon ay desperadong hinablot ang espada mula sa kamay ni Andres, ngunit sa mismong paghawak niya, naramdaman niya ang biglaang pagsirit ng dugo mula sa kanyang palad. Para bang may matalim na kuko na pumutol sa kanyang laman. Sumigaw siya, bumitaw, at bumagsak sa lupa. Muling lumapit ang aninong sundalo na may hawak na rosal. Inilapit niya ito kay Andres at ang mga talulot ay biglang nalanta, naging abo, at tumangay sa hangin. At sa isang boses na mas malinaw kaysa dati, nagwika siya. "Pumili ka. Ang kayamanan o ang mga mahal mo." Tumigil ang oras sa loob ng kuweba, parang walang tunog kundi tibok ng puso ni Andres. Nakaharap siya sa aninong sundalo, hawak ang espadang ginto na patuloy na umiinom ng kanyang dugo. Sa kanyang likuran, naroon si Liza at Ramon, baliw sa takot ngunit nananabik na mailigtas siya. "Pumili ka," muling bulong ng tinig. Ang gintong liwanag mula sa espada ay nagbigay ng dalawang anyo, isang bulwagang puno ng kayamanan sa isang banda, at sa kabila'y imahe ng kanyang pamilya, malaya at ligtas mula sa sumpa. Nanlumo si Andres. Bawat patak ng dugo sa kanyang palad ay parang kasaysayan ng kasakiman ng tao. Sa kanyang isipan, bumalik ang babala ng matandang albularyo, hindi lahat ng kayamanan, dapat mong angkinin. Napatitig siya kay Liza, mga matang puno ng pakiusap, at kay Ramon na halos nakaluhod na sa pagod. Dahan-dahan niyang itinaas ang espada, nanginginig ang kanyang kamay, at sa unang pagkakataon ay naramdaman niya ang bigat ng kanyang desisyon. Ngunit bago pa man niya tuluyang makawala, biglang lumakas ang ihip ng hangin, halos lamunin sila ng dilim. Nawala ang anyo ng mga anino, nagmistulang usok na dumidikit sa kanilang balat. At ang boses ay muling nagbalik, mas mabigat, mas malinaw kaysa dati. Ang bawat pagpili ay may kabayaran. Sa sandaling iyon, dahan-dahang nagsimulang magsara ang pintuan ng kuweba at ang lupa ay muling yumanig, parang nilulunok sila ng bundok. Si Andres ay nakatayo pa rin, hawak ang espada, hindi pa rin ganap na bumibitaw, at sa kanyang mga matay makikita ang bangin ng kanyang pasya.
Habang patuloy na yayanig ang lupa, si Liza ay napasigaw, "Andres! Iwanan mo na yan, wala nang halaga ang ginto kung mawawala ka sa amin." Ngunit tila bingi siya sa lahat ng ingay, nakapako ang tingin sa espadang kumikislap sa kanyang kamay. Ang bawat patak ng dugo mula sa kanyang sugatang palad ay dumadaloy pababa sa talim, parang inihahandog sa mga espiritung matagal nang nakakulong. Si Ramon, halos maubos ang lakas, lumapit at hinawakan si Andres sa balikat. "Andres, kapatid, ikaw ang magpapasya kung matatapos na ang sumpang ito o magpapatuloy pa." Sa tinig niyang garalgal, may bigat na katotohanang hindi maitatanggi. Unti-unting lumambot ang mga mata ni Andres at sa unang pagkakataon, kumawala ang isang luha. Dahan-dahan niyang inangat ang espada, hindi para angkinin, kundi para itaas sa hangin, parang alay. At sa kanyang panginginig, ibinulalas niya, "Kung dugo ang susi, kunin ninyo ang sa akin. Basta sila'y ligtas." Biglang nagliyab ang espada, hindi apoy kundi liwanag na nakakabulag. Nabalot ng malakas na ugong ang buong kuweba, at isa-isang naglaho ang mga anino, sumisigaw habang hinahatak pabalik ng kadiliman. Ang lupa ay tumigil sa pagyanig at ang pintuan sa likod ay bumukas muli, ngunit ngayon, isang malamlam na liwanag ang sumisilip, parang daan palabas. Si Liza ay mabilis na tumakbo kay Andres, niyakap siya ng mahigpit. Ngunit ramdam niyang nanghihina na ang kanyang kasintahan, ang dugo sa kanyang kamay ay patuloy na dumadaloy, at ang espadang naging ginto ay dahan-dahang nagiging alikabok na tinatangay ng hangin. "Tapusin mo na. Andres, tapusin mo na," bulong ni Liza, umiyak habang hinahaplos ang kanyang mukha. Si Ramon naman ay nakatingin lamang, tahimik, habang naunawaan na may isang kabayaran na hindi na maiiwasan. At sa huling tibok ng ilaw mula sa espada, muling narinig nila ang tinig, mahina ngunit malinaw. Ang sumpa'y hindi natatapos, ipinapasa lamang. Sa huling paghinga ng kuweba, bumukas ng maluwang ang pintuang tila daan palabas. Dahan-dahan nilang inalalayan si Andres, halos wala ng lakas, habang ang liwanag ay gumagabay sa kanila patungo sa gubat. Ang hangin sa labas ay sariwa, malamig, at walang bakas ng sumpang iniwan nila sa kailaliman. Ngunit si Andres, nakahilig sa balikat ni Liza, mahina ang tinig na bumulong, "Hindi ko nais ang kayamanan, kayo lamang." At sa kanyang palad na sugatan, tuluyan nang naglaho ang bakas ng gintong espada, naiwan na lamang ang peklat na hugis ng isang mata, ang parehong simbolo sa pader ng kuweba. Habang nakatayo sina Liza at Ramon sa labas, ramdam nila ang bigat ng katahimikan. Walang ginto, walang kayamanan, tanging buhay ang kanilang nailigtas. Ngunit sa ilalim ng lupa, tila may mga bulong pa ring bumabalik, mga aninong naghihintay sa susunod na magtatangkang maghukay. Tumingin si Ramon sa bundok, saka mahina niyang winika, "Hindi ito kayamanan ng tao, ito'y alaala ng kasakiman." Si Liza naman niyakap si Andres ng mahigpit, parang pinangakuang hindi na siya hahayaang mawala. At habang unti-unting sumisikat ang araw, lumilitaw ang mga sinag na tila pumapawi sa dilim ng gabi, ngunit nananatili ang tanong sa kanilang puso, kung talagang ligtas na ba sila, o bahagi pa rin sila ng sumpang hindi kailanman mawawala.